Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, ilan pang bayan at probinsya sa Luzon, Visayas isinailalim na rin sa State of Calamity. Bagyong Emong inaasahang magla-landfall sa La Union o Pangasinan bukas, Hulyo 24. Tatlong high-value target arestado sa buy-bust sa Surigao City, 1.8 million pesos na shabu na kumpiska. Labi ng OFW na nasawi sa missile attack sa Israel dumating na sa Negros Occidental.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nadagdagan pa ang mga lugar at probinsya na isinailalim sa State of Calamity bunsod ng mga pinsalang idinulot ng tuloy-tuloy na pag-ulang dala ng bagyong Crising, Dante, Emong at Habagat. Idineklara na ang State of Calamity sa buong probinsya ng Pampanga matapos aprobahan sa special session ng Sangguniang Panlalawigan ang resolution ngayong araw, Hulyo 24. Nagdeklara rin ng State of Calamity sa buong probinsya ng Bataan, Cebu City, gayon din sa ilang mga bayan sa Bulacan, Rizal, Pangasinan, Tarlac, Batangas at isang bayan sa Palawan. Parehong deklarasyon din ang umiral sa dalawang bayan sa Antique at sa Cebu City. Sa National Capital Region, nakataas pa rin ang State of Calamity sa Quezon City, Manila, Malabon, Las Piñas, Marikina at Navotas. Layunin ng deklarasyong ito na higit na mapabilis at mapadali ang paghahatid ng tulong at maisagawa ang mga kinakailangang hakbang upang matiyak ang kaligtasan at kapakanan ng mga apektado ng bagyo. Samantala, isa ng ganap na typhoon ang bagyong Emong na huling namataang halos hindi gumagalaw 175 kilometers sa kanluran ng Dagupan City ayon sa PAGASA. Inaasahang magla-landfall ito sa La Union o Ilocos Sur sa Biyernes at posibleng umabot sa signal number 4 ang itaas ng PAGASA sa ilang lugar sa mga susunod na oras. Arestado ang tatlong high-value targets sa buy-bust operation sa Distajo Travelers Inn, Surigao City noong Hulyo 23, 2025. Nasabat ang 125 grams ng shabu na nagkakahalaga ng 1.8 million pesos. Na-recover din ang buy-bust money, budol cash, apat na cellphone, timbangan at drug paraphernalia. Kinilala ang mga sospek na sina Chris Nilet Daniel, Jessel Fe Islana at Carlo Daarol. Pinangunahan ng PDEA RO13, katuwang ang Surigao del Norte PIU at Surigao City Police ang operasyon. Nahaharap sila sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 at pansamantalang nasa kustodiya ng PDEA para sa investigasyon.
Isang malungkot na tanawin ang bumungad sa Bacolod Silay Airport ngayong Huwebes ng umaga, Hulyo 24, 2025, sa pagdating ng labi ni Leia Mosquera, isang overseas Filipino worker na nasawi sa isang missile attack sa Rehovot, Israel. Si Mosquera, isang caregiver na tubong San Enrique, Negros Occidental, ay pumanaw sa ospital noong Hulyo 13, ilang araw matapos masugatan sa naturang pag-atake. Sa kanyang pag-uwi, sinalubong siya ng kanyang mga mahal sa buhay kasama sina Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson at mga opisyal mula sa Department of Migrant Workers at Overseas Workers Welfare Administration. Sa halip na masayang balikbayan box, kabaong ang umuwi sa piling ng kanyang pamilya, isang mabigat na paalala ng sakripisyong pasan ng maraming Pilipino sa ibang bansa para sa kinabukasan ng kanilang pamilya. Para sa kanyang mga naiwan, si Leia ay hindi lamang isang OFW kundi isang bayani na inialay ang buhay sa pagtupad ng pangarap. Para sa Kidlat News Channel, ito si JP Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.